Balita Alas 7.
Kumpiyansa ang Bureau of Internal Revenue na naabot nito ang collection goal para sa taong 2024 na nagkakahalaga ng mahigit 2.8 trilyong piso na itinakda ng Development Budget Coordination Committee o DBCC. Ayon kay BIR Commissioner Romeo D. Lumagui Jr., ang makasaysayang tagumpay ay nakamit sa pamamagitan ng ipinamalas na sipag at pagsisikap ng mga kawani ng ahensya. Nabatid na ito ang kauna-unahang pagkakataon sa loob ng 20 taon na naabot ng BIR ang kanilang target na nakamit habang mabagal ang pagtaas ng gross domestic product o GDP ng bansa na umabot lamang ng 5.2%. Binigyan diin din ni Lumagui na kanila ring pinadali ang proseso ng pagbabayad ng buwis para sa mga Pilipino na nakaengganyo sa mga ito na magbayad sa tamang oras. Sa ilalim ng pamumuno ng BIR Commissioner, na bigyang solusyon rin ang iligal na paggamit ng ghost receipts o pekeng resibo at invoice upang makaiwas sa buwis sa kita at value-added tax, na itatag ang Run After Fake Transactions o RAF Task Force at nakapagpatupad ng sistema o withholding tax system para maging patas sa mga retail store na nagbabayad ng tamang buwis ang mga online store. Nagpaabot naman ng pasasalamat si Lumagui kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagbibigay nito ng gabay at suporta maging sa mga pribadong sektor na naging katuwang umano ng ahensya sa pag-abot sa 2.848 trillion peso target.
Network.